Nababahala si dating Defense Secretary Norberto Gonzales sa mabagal na usad ng investigasyon sa flood control scam. Anya, malinaw itong indikasyon na hindi aami o hindi aamin o hihingi ng tawad ang kasalukuyang administrasyon sa mga pagkukulang nito. Si Almar Forzuelo magbabalita.
Sa gitna ng panawagan para papanagutin ang mga sangkot sa flood control scam, nananatiling malaya at walang kaso sina dating Congressman Zaldy Co at dating House Speaker Martin Romualdez, mga pangalang ilang beses nang nabanggit sa investigasyon. Ayon sa dating kalihim ng Department of National Defense at dating presidential candidate na si Norberto Gonzales, ang mabagal na usad ng investigasyon ay indikasyon lamang na alam ng kasalukuyang administrasyon na mali ang kanilang ginagawa kaya pinagtatakpan anya nila ito.
Ang nililinaw lang yan, itong gobyerno natin ngayon, alam nila ang ginagawa nila na mali. At ang gusto nila, hindi para sabihin, sorry, nagkamali, ha, patawad. Hindi yun. Ang gusto nila, mapagtakpan at maituloy ang kanilang ginagawa.
Dagdag pa ni Gonzales, tila inuulit ng administrasyon ang kasaysayan ng pamilyang Marcos.
Aalalahanin natin, buong daigdig ikinondem yung pangungurakot ng tatay ng presidente natin. Nakarinig ka ba ng isang salita na humihingi ng paumanhin ang pamilya Marcos sa lipunang Pilipino? Humingi na ba sila ng paumanhin? Paumanhin lang ha, hindi patawad ha. Nakadinig ka na ba? Hindi.
Dahil dito, nababahala si Gonzales na baka maulit ang mapait na sinapit ng bansa sa kaparehong pamilya.
Sinasabi nga ng Pangulo natin, kinakausap niya pa yung tatay niya kasi gusto niya sundin yung mga ginawa ng tatay niya dati. Anong ibig sabihin niyan? Anong klase pangungurakot ang gagawin niya? Gagayahin niya tatay niya eh.
Sinita din ng dating kalihim ang pagpapatahimik sa mga kritiko nito.
At yung sinasabi mong excessive force na ginamit doon sa mga nagrereklamo at nagiging parang oposisyon, indikasyon niya na itong gobyerno na to, hindi, hindi hihingi ng tawad yan, hindi tatanggap ng kasalanan yan.
Sa kabila ng mga investigasyon at panawagan ng taong bayan, nananatiling tanong kung kailan mananagot ang mga nasa likod ng flood control scam. Para sa Diyos sa Pilipinas kung mahal, Almar Forzuelo, S M N I News.